Wow! Ah, ito pala sa atin, sa ano pala, Pradis pala to, Pradis.
Ate sa promise ah.
Quality. Ang lalaki oh.
Quality, quality na nagbubuhat.
Oh, grabe oh. Ang lalaki pala na isda ng Pradis. Oh, ito, ito ang pinakamalaki. Wow. Oy.
Ito na to, guys.
Grabe oh. Kaninong huli yan? Nice, Mac.
Nice boy.
Ayan mga aga. Pradis pa rin yan. Sa mga aga, magandang tanghali. Ayan, oras natin ano na, at alas dose mahigit. At dumating na inaantay natin. Ito yung ano, yung bangkang uh, Carla Joy na pinadala ni Atan. At yan, dumating dito po pinadala yung ating mga isda ng bangkang Pradis. Ayan, medyo marami-rami ang huling itong mga tumaaga dahil uh, ang isda daw nila Atan ay twenty-five praso. At kila kuya ay onse na tuna. Malalaman natin kung gaano kalalaki. Po.
Kaya ang dala ng product.
onse po yata. Big, baba ka na dito, Big.
Bek,
Baba ka na.
ilan ang dala ng
Unang tuna. Kanino yan? Kanino? Sa inyo? Ah, sige, may, may listahan ako dito. Teka lang.
Yan, di yan.
Oh, dito na to kung ano sa amin, ha? Doon na lang daw titimbangin. Ah. Para makapaglista rin ako. Ito, kanino to? Ang laki, ah.
Sa inyo na, parang sa inyo.
Ito mga agan, laki. Wow! Ah, ito pala sa atin, sa ano pala, Pradis pala to, Pradis.
Ate sa promise ah.
Quality. Ang lalaki, oh.
Quality, quality na nagbubuhat.
Yan, shoutout kay Idol. Yan yung mga nagbuhat ng una nating ano, tuna.
Puro barilis, baka umuwi ka, saka kayo mga dilawan mo.
Lalaki na isda yan, oh. Big, hawak nga muna saglit.
Kaya lang natin nakita si Tunador.
Pupunasan ko lang. Oh, grabe, oh. Ang lalaki pala na isda ng Pradis. Oh, ito. Ito ang pinakamalaki. Wow. Oy.
Ito na to, guys.
Grabe, oh. Kaninong huli yan, kay Tiyo. Grabe pala mga aga. Ito mga kagal, ikakarga lahat dito yung mga tuna na huli ng Pradis. At doon na lang po namin titimbangin daw sa ano, sa pwesto ni Boss Michael. Ayan. Ayos. Nice, Mac.
Nice boy.
Uy, puto alam. Di tayo para sama-sama tayo dyan. Hindi tayo nagkakaagaw-agawan sa ano.
Ayun.
Siyempre, Raps T V Vlog.
May ilan yung padala bangka nyo? Ilan ang padala bangka nyo?
Ano yata yan? Ah, uh, sampo.
May ano kayo? May isda kayo? Sampo.
Ayan, ito.
Aba, ayos. Ah, sa inyo yan?
Ayan yung, kina yan yung kinakarga dyan, oh.
Sa inyo na yan?
Oh. Ayos, malalaki na una.
Ayos ano.
Kasama, kasama na pala natin si ano, Raps T V Vlog.
Bluepin. Ano to? Ay, shout out po.
Oh yeah. At syempre, ang bagong ano vlogger ngayon, Tunador T V. Ay, medyo may maliliit din pala na ilang piraso.
Kaya pala guys, kunting tiis na lang, makakalaot na yung bangka natin.
Nice.
Mga one week. Sa linggo na, sa linggo.
Ah, ayos yan, ayos. Uh. Dito tayo sa tabi. Dito tayo, dito. Dito. Ang lalaki oh. Ayan mga aga. Pradis pa rin yan. Ayan, Pradis pa rin daw yan. Oh, may isang cute. Cute.
Sa inyo, Dol?
Cute.
Sa inyo yung mga padala?
Ayan yan. Padala. Mac, Pradis pa rin yan. May ilan palang maliliit pero
Ah, nasa ibabaw pala inyo.
maraming malalaki. Oh, padala lang yan. Okay na yan?
Padala ng ano?
Wala na? Boss, bali ilan na yan dyan? Ay, di na nabilang ano?
Hindi na nabilang.
Pare, ilan daw yan?
Hindi na nabilang.
Bakit di mo binilang?
Wala. Si, ilan ba sa amin?
Wala lahat?
Siyam?
Ah, siyam.
Ah, siyam lang.
Ito, wala na ito rin. Amin na to.
Wala na yan.
Ay, pwede, pwede.
Onse. Bali na.
Onse.
Bali onse. Kasama yung dalawang maliit. Ah, sige, okay na.
Okay na.
Ah.
Doon na lang, boss. Sa pinunta mo kanina.
Oh, papunta na lang ako doon, ha? Sunod na lang ako.
Doon na titimbangin yun?
Oo. Doon titimbangin yan. Susundan ko doon.
Oo.
Hmm.
Bali, dito lang ako, Dol.
Eh, dito ka muna. Marami pa ito ibaba nito ay.
Oo.
Benching ko yan ay.
Mm.
Pwedeng pahawak muna ako nitong ano.
Oo, video kita. Ay, di mo na mabibidyoan dun.
Ito. Hindi ko na may bibidyoan eh. Ito na lang cellphone ko. Ang pabibidyo ko doon.
Ah, sige, sige, sige.
At yun na may nabidyohan natin doon eh. Akin na lang konting highlights, highlights na lang.
Oo.
Wala, wala lang pala daw. Baka daw dalawang maliit.
Bali sampo. Ah, sige, sige, sige.
Wala, yun lang din naman ang laman nito ah.
Pamaga. Huli ni Carla Joy yan. Ang dami na rin oh. Malalaki yan oh.
Susunod ka na dun.
Susunod naman ako doon pare. At aking asikasin muna yung mga isda nila kuya ha.
Okay, sige, sige.
Tapos pagka ano, babalik agad ako dito. Yung maaabot pa natin nakalatag dyan eh.
Oo, oh, kahit, is, kahit, kahit isunod kita dun. Isunod kita dun, ano eh.
Ah, sige, salamat, salamat ha.
Ah, sige, sige.
Bilangin mo na muna.
Bilay mo uli. <laughs>
Ano ko na lang yung mga pananda.
Ano? Ay, siyam daw, boss, siyam. Tubig. Sa pagtingin ito, walo na lang.
Yan, kasama dalawang maliit. Onse.
Bali yan sa'yo. Sige, sige, sige. Nice Mac. Oh, yan oh. Yan ang malupit na kargador dito. Disabled po yan oh. Yan, dito po ang, dito po ang dala niya, no? Ay, boss. Ayan, shoutout kay Boss Mark. Lalaki eh. May mga ilang piraso malalaki ah. Magkano ang ilong yan?
Hindi ko alam kung magkano kuha nila ngayon.
Ah, magkano?
Parang two fifty yata, two sixty.
Boss, okay na yun? Yun nandun, okay na daw yun.
Ah, okay na.
Okay na.
Pupunta na rin ako doon.
Ano to, boss? Brothers?
Oo.
Ha? Ilan? Okay, brothers.
Ano yata? Ah, bali siyam. May, may maliliit. Grabe, sariwang-sariwa mga idol oh. Linaw na linaw. Laway na laway pa yung ano. Eh, isa pa naman palatandaan mga aga na sariwang-sariwa pa yung tuna. Bagong huli lang yan pag mga ganyan. Ay mga aga, asusin muna natin yung mga ibang isda.